Well, I guess that's it for now. We'll be having another meeting. Looking forward to work with you. Meeting adjourned. Thank you. Thank you. Justine, what's with the look? May problema ka ba?
I went to see him. Si Lolo.
Tingnan mo nga naman. Karma na gumagawa ng paraan. Yung taong nagpakulong sa akin, parang patay na nakaratay. Yung taong inaapak-apakan niya, may sarili ng posisyon sa ospital na to.
Nagigising pa kaya siya, Dad?
Well, kung akong tatanungin mo, Justine, alam mo na yung sasagot ko.
I still have a soft spot for Lolo. Na-appreciate ko yung effort niya nung hinanap niya ako. Doon pa lang nakabawi na siya sa akin. Yun yung bagay na hindi nagawa sa akin ng walanghiya kong nanay.
Well, speaking of Giselle, pinuntahan niya ako, kinausap niya ako. Gusto niyang humingi ng tulong para mapalapit sa'yo. But of course, I declined. Alam mo, mukhang desperadong-desperado na siya.
Sabihin mo sa kanya, she will just waste her time and effort dahil kahit anong gawin niya, I will not fall for her trap.
Well, hayaan lang natin siyang masira ang ulo sa kakahabol sa'yo. Para nandun ang focus niya, wala sa Apex. In that case, madali nating mapapabagsak ang Apex. At itong ospital na to, ang biggest resource nilang mga tanyag. When this goes down the hill, so will the great Giselle Marie Tanyag.